Okay, mga idol. So, good morning. Elimination tayo ng lagapak na reklamo ng customer dito sa panggilid. So, tingnan natin yung mga theory ng mga engineers sa ginawa nilang design ng panggilid, ano? Anyway, mga kaibigan, so isa sa mga reklamo ni customer is bakit daw may ingay. So, ito po ay binili second hand. Second hand ba o more than second hand? John? Second hand daw. Sige. Ngayon, ang complaint ni customer is may lumalagapak daw doon sa may magneto. Pero sa totoo lang, hindi doon sa part ng magneto. So, wrong diagnosis. Maybe yung customer naghanap na siya ng mga mekaniko na may hingian niya ng advice pero sumablay. Kailangan po kasi sa mga ganito is physical inspection. Now, ano nga ba yung nagko-cause ng mga ingay, mga kaibigan? Ano? Ito kasi mga bagay na to, meron siya mga principles, yung tinatawag na form and function ng mga pyesa. Kaya napakahalaga po na dapat alam nyo yung tinitignan nyo. Okay? So mga kaibigan, meron tayo syempre na gumagalaw dito yung tinatawag nila na reciprocating parts, yung gumagalaw ng mga pyesa habang ino-operate yung makina. So meron tayo mga kaibigan dito pyesa, yung pulley, yung drive face, yung back plate. Now, ang masaklap kasi sa iba, chinachamba na lang yung gawa. So, ang nangyayari is hindi nila ngayon maintindihan kung ano ang problema talaga. Tapos, yun, kawawa si customer pagdating sa gastos. Okay, so ibig sabihin, nakulangan sa theory, nasobrahan sa kwento. Okay mga kaibigan. Now, as you can see, ano, etong mga pyesa na to ang pwede mag-cause ng ingay sa panggilid, tapos itong belt. Ito, eliminating this one kasi bago. So dito sa mga pyesa na nakikita nyo mga kaibigan, kasama ito, yan yung mga nagko-cause ng ingay sa panggilid. Now, bakit ganon? So ito, nakahold po ito dito sa pulley sa likod. Okay, itong backplate naman, yung dating issue na kapag pagka po na UP na itong banda na to, lumuluwag yung nut. So isa po yun. Ito okay pa. So eliminated na po yan. Ito naman, okay. Ito naman is okay pa naman. Wala pong pingas yung kanyang spline. So ibig sabihin okay pa siya. Now ito, yung bushing niya, medyo okay pa. Medyo nasa tolerance mga kaibigan ha. Ayan o yung alog. Okay, may tolerance pa. Now, ito yung masakit. So sabihin natin ito medyo okay pa. Ito yung kakaiba. Okay, nakikita nyo yung dalawang itim na yan. Yung dalawang itim na yan mga kaibigan, yan po ay senyales na yung belt ay pumapagpag. Humahataw yung belt. So ibig sabihin mga kaibigan, kapag ka po yung aluminum, tinamaan po ito ng hard rubber na gaya nitong belt, Meron kang maririnig na parang bakal na nag-uumpugan. Okay? So ayan mga kaibigan, nandyan po yung traces. Ngayon, ano yung dahilan kung ba't nagkakaganon? Okay? So yung mga kapwa natin mekaniko minsan, iniisip normal na yan. Okay, fine. Totoo yan, normal po yan kapag ka maluwag na yung belt. Tumatama po yan. Pero sa kaso po nitong isang ito, hindi po siya normal. Bakit? Kasi po napakalakas po ng lagatok, yung tuktok na ingay dito sa panggilid. Dahil po dun sa marking na yon, na-identify natin na mula dito sa may bandang gilid, yan o, mula dyan hanggang doon sa may loob, sobrang laki na ng sayad. Okay, ayan o, humahataw na siya dito sa mga bukol. Kaya nangyayari sa kanya ngayon is sobrang lakas ng ingay. Na ano yung nag-cause nun? Okay, ano nag-cause nun? Bukod po dito sa medyo maluwag na na bushing, okay, bukod dyan sa maluwag na na bushing, ito po yung pinakamasakit dyan. Yung poste mismo ng kanyang pulley ay uka na. Ayan o. Pudpud na po. So, anong nangyayari po sa kanya, yung slide piece, hindi na po siya kumakapit ng maayos. So, ito. Ang nangyari po sa kanya is, ayan, tadan! Okay, so nagko-cause po yan ng vibration. Kaya po nangyayari sa kanya is, umaalog yung pulley. So, asahan nyo na po yun na kapag ka umalog po yung pulley, wala na po kayong magagawa doon. Normal po na may konting paling ang performance ng pulley na nakakaapekto sa mismong belt ng motor nyo. Okay? So ito po mga kaibigan ay hindi lang theory. Ito po kasing theory ay ginagamit ng mga mekanikong marunong sa pag-diagnose ng problema ng unit. Ayan mga kaibigan, no? Sobrang luwag na po ng poste, kaya nagkakaroon na ng unwanted sound. At the same time, dahil po medyo may alog na po yung bushing sa gitna, apektado na po yung belt. Tandaan nyo po, no, yung belt po, dito po yan sa pulley nakadikit. Okay, so yan mga kaibigan, I hope malinaw. And kapag ka po naka-encounter kayo ng ganong problema, wag po muna kayong magbigay ng opinion. Tingnan nyo po physically kung ano yung issue para po malaman nyo. Tingnan nyo yung mga traces. Pero pag hindi kayo naniniwala sa mga theories, eh yun lang. Ang basehan nyo ay kwento. So mahirap yan para sa customer. Doble-doble gastos yan. At kawawa naman syempre. Dahil hindi naman ang pera pinupulot lang sa kalsada mga kaibigan. Okay? So ayan po mga kaibigan, this is Grease Monk. And ayan, as usual, marami pa kaming nakapila dito. Ayun, busy pa si Ninong Ryan. Busy pa si Ninong Ryan. Si Pete naman, nandun siya sa workstation number 2. Inaayos niya din yung pwesto doon. Okay? So mga kaibigan, again, this is Grease Monk. Maraming maraming salamat. Wala pong piyesang immortal. Huwag niyo pong kakalimutan yan. God bless po and peace.